Nananawagan ang isang kongresista sa mga tumatakbong barangay officials ngayong barangay at S K elections, lalo na talamak ang problema ng ilegal na droga sa bansa, na panindigan ang kanilang katayuan at siguraduhin ang mga kabataan ay mailalayo sa ilegal na droga. Si Keziah Austria magbabalita.
Pa, Bobby.
Sa naging panayam ng S M N I News, North Central Luzon kay Congressman George Patrol Bustos ng Patrol Party List, sinabi nito na isa sa pinakamahirap na trabaho ang mga nasa barangay dahil dito nagsisimula ang lahat ng pangyayari na siyang magdadala sa magiging kapalaran ng buong bansa.
Kaya finile ko yan dahil ang dami kasing hindi nakakasama sa training. Uh, kung That's why I am asking all the candidates in their uh, forums, pag nagkampanya na sila, sabihin nila, they should declare that they would give priority and premium sa fight against uh, illegal drugs. And then dun sa mga areas, meron pang terorismo o dun sa mga lugar na medyo malayo, na apektado pa yung armadong grupo, dapat sabihin din nila, may, may stand dapat sila doon. Hmm. Hindi pwedeng inuman lang, singkarami ng kaibigan, singkarami ng mapapainom, tapos tapos na. Kailangan deliberate, kailangan very clear. Sabihin mo ng malinaw, ano yung stand mo for every issues na nakapatungkol doon sa realm ng barangay uh, office, doon sa opisina, anong sakop niya, ano yung usually ini-engage ng mga barangay officials day in, day out.
Idiniin din ni Bustos na napakalaki ng pinsala na naidudulot ng ilegal na droga sa ating bansa, lalo na't kabataan ang kadalasang tinitira nito na siyang susunod na lider ng bansa. Kaya naman nais nito sa mga tumatakbong barangay official na bigyang halaga at importansya ang public safety and security ng kani-kanilang barangay.
So, ang pakiusap ko po sa kanila, kung pwede, bigyan po nila ng premium ang emphasis at importansya yung sa public safety, lalo na yung laban sa droga. Kasi po sila po yung nandun eh.
Yes, mm.
Sila po yung nakakaalam, kapitbahay po nila yan eh.
Mm, tama.
At saka lahat ng kwento nandyan sa kanto. So sila po yung nakakaalam. Dapat yung mga would-be elected barangay officials, they should really be proactive pagdating po sa laban kontra droga. Kasi alam nyo kung sino talaga yung tatamaan dito? Kabataan. At sino yung mga kabataan?
Yes, tama.
Hindi po ba sila yung future leaders natin? You can just imagine kung mga kabataan natin malululong dito sa masamang bisyo. Instead, preparing for themselves as future leaders of our country. Mangyayari nga kasi sinisira nila yung sarili nila.
Pinaalalahanan din nito ang mga tumatakbong opisyal na hindi ito magkakalaban para sa posisyon at dapat lang na magtulungan para sa mas ikagaganda pa ng resulta o produkto na nais nilang ilatag para sa kanilang mga nasasakupan. Dapat lamang din na taasan ang sahod ng mga barangay official, lalo na ang mga bantay bayan dahil ito ang nakatoka sa kaligtasan ng kanilang lugar upang masiguro na magiging maganda ang kanilang paninilbihan sa mga mamamayan Lalo na't ito ang pinaka-grassroot at dito magdedepende ang magiging kapalaran hindi lamang ng kanilang bayan kundi maging ng buong bansa. Kanya ring ibinahagi ang pinasa nitong House Bill na Public Safety Reserve Force na naglalayong palakasin at mapaunlad ang abilidad ng bansa sa mga epektibong pagresponde sa kalamidad.
Kailangan tumulong yung buong bayanan. The police are the public and the public are the police. Lagi ko sinasabi ito, police tayong pong lahat. Ang, ang kailangan dito, maging, maging uh, mapagmatsyag lahat, maging uh, alerto ang lahat, no? Kaya dapat ang police bumibisita rin eh, binibigyan ng basic training yung communities natin eh. Parang private eye na natin yung communities.
Samantala, isa rin sa mga tinalakay ng kongresista ang patungkol sa Military and Uniformed Personnel Pension Reform System at Reorganization sa P N P. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Keziah Austria, S M N I News, North Central Luzon.